Pinanginotan ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang formal na paglunsar kan Pagkaing Oragon, The Happy Lane, sa Tectone Village sa syudad ning Legazpi kasubagong aga. Maugma ang sekretaryo na makabisita sa syudad asin personal na mahiling ang saindang proyekto na naging posible sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Partylist. Kaiba na ni Laguesma si Labor Undersecretary Benjo Santos Benavides asin Assistant Secretary Leonard Serrano. Presente man si Regional Director Maria Sinaida Campita.
Pero mangyayari lamang po yon sa pamamagitan po ng pagsisikap, pagyamanin po ninyo ang aming tulong. Hindi po maaari na taon-taon, buwan-buwan, nagbibigay po kami ng ganyang klaseng ayuda. Kayo po ay mapalad sa mga napili. At sana po, nabanggit nga kanina sa akin ni Congressman Pido, ito ba ang una? Opo, kasi mabilis po kayong kumilos at saka palakpakan po natin ang inyong mga sagot. Mabilis po kayong kumilos.
Kasabay kan pagtiripon, an pananao man nin kagamitan panluto asin food cart, saro sa mga benepisyaryo si Nida.
Salamat sa DOLE at saka sa Ako Bicol. Ta natawan kami ki oportunidad na maka-ano kami digdi sa ano, pwestong ini.
Total na 67 ang benepisyaryo kan proyekto, na entero man na presente sa ginibong launching. Sinda an mga saradit na negosyante na nawaran ning pwesto kan magsara ang dating Happy Lane sa Barangay Tinago, Legazpi City. Antes ang pagtiripon, enot nang pigpaisirarom sa food and safety training kang TESDA Bicol an mga benepisyaryo.
So at the same time, mapopromote din yung local places, yung mga local tourist ang magbe-benefit po nito. At this is the first, no, in the whole country. Ito po ang dahil sabi ni Secretary, dahil mabilis daw tayong umaksyon, mga kapartner.
Talagang pag minasirado ang sarong pinto, may pinto naman na minabukas o maski bintana, ano? And dai ta lamang ini unaon na may programa ang Department of Labor and Employment na arog kaini. And sa haloy na panahon, kasangga ta iyan sa gabos na pagtatao ki livelihood trainings and programs. Malanganin ngunyan.
Inumaw naman ni Tourism Regional Director Herbie Aguas an pagkakamukna kan nasambit na proyekto.
Na talagang tawan da po kamo ki training para po sa pagsabat, na kamo po ang masabat ng mga makaraon dyan sa indo. So proper po na pag-approach sa mga turista. Tangani po mas magayon po ang satuyang mga bisita, ma-impress pa lalo sa kagayunan ta.
An siyudad ning Legazpi ang pilot area kan Pagkaing Oragon kan DOLE na may obhetong mapakaray ang pamumuhay orog na kan mga saradit na namamanwaan. Presente sa aktibidad sinda RTWPB Board Secretary Francia Ocmer, Dr. Christopher Ginan, DTI Bicol, asin TESDA Bicol Regional Director Archie Grande. Planong buksan ang Pagkaing Oragon The Happy Lane ngunyan na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.